Magluluto tayo ngayon ng native chicken adobo. Ayan, ginisa ko muna yung aking bawang sibuyas kasi ito yung way ko ngayon magluto ng adobo. Ibang luto ko naman to, and then ilalagay ko na yung ating mga chicken. Ayan, nakasali na rin yung batikulon. Ayan, lahat nilagay ko na dahil gigisahin ko muna yung chicken dahil yan ay native. Kailangan ko rin palambutin. Ayan, hinalo-halo ko muna at ginisa kong maigi hanggang sa wala ng mga lumalabas na dugo. So, ganun din kayo kapag magisa kayo para iwas langsa tayo. Ayan, wala muna akong nilalagay, wala akong asin na nilagay or paminta, wala ni isa. And then, hindi ko muna nilalagyan agad ng tubig na pampalambot. Kailangan ko muna siyang gisahin ng maigi. At kapag luto or kapag ka sobrang gisa na siya at ayan, o kung napapansin nyo, nagmamantika na siya at lahat ay nag-change color na, wala nang hilaw sa ating karne ng manok. Ayan, tinitingnan ko, diba? Ayan, kung may nakikita pa ako sa ibabaw na medyo hilaw, may mga dugo pa, kailangan ipailalim ko para lahat sila maluto muna bago ko lalagyan ng sabaw. Ayan, gisang-gisa na siya. Sana ganyan din kayo kapag magluto kayo ng mga pagkain na pwedeng maglangsa. Para maiwasan natin yung langsa, igisa natin ng maigi, lalo na kapag karne at saka manok na yan. So ayan nga, nilagyan ko na ng powder na paminta. Diba yung iba kadalasan ang nilalagay ay buo na paminta dahil nga adobo. Pero powder yung nilagay ko at naglagay ako ng Magic Sarap. And then wala akong asin na nilagay at maglalagay na ako ng dalawang baso ng tubig para yan yung ating pampalambot. Kailangan natin pakuluan ng pakuluan. So ayan, nagtakip na tayo para lumambot. And ayan, nag-start siya ng six fifty-four na kumulo. Yun, six fifty-four P M start ng kumulo. And then pakuluan natin ng pakuluan yan hanggang sa bumaba or makonti yung maiwan na, na tubig. Ganyan yung aking ginawa sa aking adobo. Ayan, panay nga ako check kung lumambot na nga ba or hindi pa. So ang manok ko na nga pala yan ay sabi ni Jennifer, yung taga-alaga ng mga manok na yan ay five months old pa daw. Pero ang native kasi na chicken, di ba, kadalasan talagang matigas kahit ganun pa kabata. Pero yung mga ano naman na binibili natin sa labas, kahit anong tanda pa yan, pero madali lang siyang iluluto. Hindi katulad ng native na talagang matagal. Kaya ako pag nagluluto ako sa probinsya, ang ginagawa ko talagang niluluto ko siya sa uh, pressure cooker. Dahil may pressure cooker ako sa bahay, pag nagkakatay kami ng chicken, ang ginagawa ko pressure cooker ko pinapalambot. Ayan nga, oh, nabawasan na yung tubig, konti na lang. So, ayan, sa mga oras na yan, naglalagay na ako ng konting vinegar. Konti lang yung nilagay kong vinegar. Ewan ko sa inyo paano nga ba kayo mag-adobo. And then, ayan, nilagay ko na yung ating toyo. seven thirty at the time na naglalagay ako. And then, naglagay din ako ng sili pero hindi ko naman dinurog para hindi umanghang.
Ayan, and then, di ba kadalasan nag, dapat naglalagay tayo ng bay leaves. So, nakalimutan ko maglagay ng bay leaves. Para, para sa inyo, nakadepende sa inyo kung paano din kayo mag-adobo. At saka ang pagluto ng adobo, di ba dinadirect na lagyan ng mga toyo, suka, bawang, sibuyas, direct na yung nilagay, hindi na ginigisa. Ganon din ako minsan magluto ng adobo. Paiba-iba din ako magluto. Pero dito nga sa native na to, ganito ang ginawa ko. Ginisa ko muna. Ayan, o kumukonti na yung kanyang sauce. Ayan, parang magmamantika na yata siya. Ayan, o kitang-kita naman na nagmamantika na siya. Parang dry adobo yung nangyari dyan. Pero napakasarap. Kasi nga native. Ayan, o, kung nakikita niyo. Ayan, nagmamantika na. Nag, ano, naging dry adobo ang nangyari. So, ayan, almost done. Kasi nga, wala na siyang sabaw, wala nang sauce. Ayan, kailangan na nating tapusin dyan. So, ayan, nagmamantika na nga. Halo pa rin ako ng halo para lahat malagyan ng lasa. Ayan, tapos na yung ating niluluto at natapos yan ng seven thirty-four p m Ayan, seven thirty-four p m ko natapos. Ayan, ready to serve na yan. Lutong-luto na yung ating adobo. So, yan yung aking ma-share for today. Hopefully na nakapulot kayo ng aral. Thank you for watching and God bless. Be kind always.